Patuloy na pinag-uusapan sa social media ang tila lumalalim na espekulasyon hinggil sa estado ng relasyon ng Kapuso actress na si Kyline Alcantara at ng celebrity basketball player na si Kobe Paras. Mula sa dating mga bulong-bulungan na nagde-date umano ang dalawa, ngayon ay umuugong naman ang isyong tila nagkakaroon ng lamig sa pagitan nila, at ang ebidensyang pinanghahawakan ng netizens. Ang umano'y pag-unfollow-an nila sa isa't isa sa Instagram. Una nang napansin ng mga netizens, o mas kilala sa tawag na Marites, mga chismosang may maraming oras, na tila in-unfollow raw ni Kyline si Kobe sa social media. Hindi pa man tapos ang isyong ito, sumunod naman ang balita na si Kobe Paras na mismo ang nag-unfollow pabalik kay Kyline. Napansin umano ito ng mga taga-subaybay ng Showbiz Updates sa isang post ng entertainment site na Fashion Police, na palaging nakaabang sa kilos ng mga celebrities online. Ayon sa ilang netizens, nang bisitahin nila ang Instagram account ni Kobe, napag-alaman nilang hindi na naka-follow ang basketball player sa aktres na kasalukuyang tampok sa bagong Kapuso series na Beauty Empire. Hindi rin makikita sa followers list ni Kyline ang pangalan ni Kobe. Kaya naman umani ito ng samot-saring komento at reaksyon mula sa online community. May ilan sa mga netizens na tila hindi na nagulat sa pangyayari. Ayon sa isa, ewan ko ha pero sobrang expected naman na maghihiwalay ito. May iba naman na sinubukang gawing magaan ang sitwasyon. Okay lang yan, mga bata pa kayo. Marami pang pagdadaanan. Habang ang ilan ay may halong sarkasmo at biro sa kanilang komento. Kunwari nagulat kami hahaha. Hindi na rin bago sa mata ng publiko ang pagsubaybay sa social media activities ng mga celebrities, lalo na't maraming tagahanga ang ginagawang batayan ang mga likes, follows, at comments upang tukuyin ang estado ng mga relasyon sa showbiz. Sa panahong halos lahat ay digital, tila ba ang simpleng pag-unfollow ay mistulang formal na pahayag na may nagbago o nagwakas na koneksyon. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling tahimik sina Kyline at Kobe sa gitna ng mga issue. Wala pa ring opisyal na pahayag mula sa kanilang panig ukol sa tunay na estado ng kanilang ugnayan. Hindi rin malinaw kung may hindi pagkakaunawaan lamang o kung sadyang nais lamang ng dalawa na maging mas pribado ang kanilang buhay personal. Matatandaang unang nadikit ang pangalan ni Kyline kay Kobe matapos makita silang magkasama sa ilang okasyon. Minsan na rin silang naging laman ng mga chismis, subalit hindi nila tuwirang kinumpirma o itinanggi ang mga usap-usapan. Bagamat pareho silang abala sa kani-kanilang karera, si Kyline bilang aktres at si Kobe bilang athlete at influencer, hindi maiiwasang malink pa rin sila sa isa't isa dahil sa lakas ng social media clout nila sa mga kabataan. Sa ngayon, ang tanging tiyak ay ang mainit na interes ng publiko sa kanilang dalawa.
Habang walang kumpirmasyon mula sa kanilang panig, ang haka-haka ng mga netizens ay patuloy na magpapasiklab sa usaping ito. Kung totoo man o hindi ang espekulasyon ng hiwalayan, sana ay mahanap nila ang kapayapaan online man o sa totoong buhay. At sa mga marites na maraming time, tila panibagong kabanata na naman ito sa kanilang daily social media investigations.